Mga kwento ni Hoy Dencio.
Lolo Dencio!
Oh,
Muntik na ako malaglag.
hindi ka na malaglag.
Pwede mo ba ang kwentuhan ng isang fairy tale?
Ah, teka, ano ba maganda? Ah, alam ko na. Ah, sige. Ito, isang malayong lupain, may isang prinsesa. Tapos, yung prinsesa, sa matagal na panahon, nakakulong siya sa isang mataas na mataas na tore.
Gaano kataas?
Mataas pa, basta mataas. Mataas pa sa langit. Ganon.
Wow, sobra na mataas.
Tapos, isang araw, nakawala siya sa tore.
Sobra.
Hindi masayang masaya yung prinsesa. Ginawa niya, naglibot siya. Kaso, syempre, lahat ng bagay sa kanya bago. Kasi ang tagal.
Naglibog siya?
Hindi, naglibot.
Ah, libot.
Tapos, may nakita siyang matandang ermitanyo.
Oh.
Tapos, masayang masaya siya kasi may magtuturo sa kanya ng mga bagay-bagay. Sabi niya doon sa ermitanyo, "Lolo, Lolo! Samahan mo ko. Gusto kong malaman ng mga bagay-bagay sa mundo." Tapos sabi ng ermitanyo, "Sige, mahal na prinsesa! Sasamahan kita!"
Parang si Bobby din. <laughs> Sige.
Tapos, habang naglalakad sila, nakakita sila ng isang kabayo. Sabi ng prinsesa, "Lolo, ano to?" "Ah, yan ba? Gusto mo talagang malaman?" "Opo, Lolo," sabi ng prinsesa. "Ah, sige, halika." Ngayon, dinala niya yung prinsesa sa isang liblib na lugar. At ginawa ng lolo ang hindi karapat-dapat gawin.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ano yun, Lolo?
Basta malalaman mo din yun pagtanda mo.
Okay.
Nung natapos na sila, pinaliwanag ng ermitanyo yung ibig sabihin ng kabayo.
Okay.
Ito ay isang kabayo. Ito ay tumatakbo ng matulin.
Oh.
Ah, ganun po ba, Lolo? Sige, salamat. Gumanon yung prinsesa.
Ano muna yung ginawa nila sa liblib na lugar?
Daldal ka eh.
Basta, alam mo na yun.
Sige.
Ngayon, pagkatapos nun, naglakad ulit sila. Maya-maya may nakasalubong silang isang mataas na, isang agila na lumilipad. "Lolo, ano naman po yun?" Sabi ng ermitanyo, "Gusto mo ba talagang malaman?" Sabi ng prinsesa, "Opo naman, Lolo." "Sige, halika, sumama ka sa akin." Dinala niya ulit yung prinsesa isang liblib na lugar.
What?
Yung prinsesa naman, masayang masaya. Sabi ng prinsesa, "Ano na nga po ulit yun, Lolo?" "Yan ay isang agila! Yan ay isang uri ng ibon! Mataas lumipad at malakas!" "Ay, salamat po, Lolo." Sabi nga ng prinsesa. Tapos, maya-maya, nakakita sila ng isang ugmeme.
What's ugmeme?
Gusto mo talagang malaman?
Let's get ready to jumble!
The Men You Call.